Nagpunta na kami ng post office kasi hanapin ko doon yung pin ko. Uh, kasi minessage na ko ni Y T na deactivate niya yung channel ko kasi hindi pa nakumpleto. Kaya ito, pinuntahan ko na lang. Baka nandoon na at hindi na-deliver sa address na nilagay ko. Kaya ito na, pinuntahan ko na. Dito na. Dapat dumating na kami dito. Sana nandoon na para wala nang problema. At dito pasok ako dito sa loob para maitanong man lang kung dumating na ba yung pin na nagaling kay Y T. At ito na. Parang kinabahan ako tuloy. At dito, hinahanap na ng dito. Hinahanap na yung pangalan ko. Sana nandoon ang pangalan ko. At sa wakas, ito na. <laughs> Sobrang saya ko. Dito na pala. Ang tagal na pala. Parang ano, nung isang buwan pa yata yung dumating. Kaso lang, hindi ko napuntahan sa post office. Kaya, ito na, hawak ko na. Pero, saan ba dito ang ano? O, ito oh, ang tagal na kaya. Pero, hindi ko alam kung sa ano pa yata yon. June pa, June nineteen dumating. Ngayon ko lang na ano, nakuha. Ito na, pero hawak ko na ngayon. At itanong ko muna to kay Ate Liway kung saan pa dito ang ano. Ito oh, gupitin ko dito sa gilid.